Buenos dias, señoritas y señoritos. Kinonfirma na po ng Octa Research Group yung matagal nang dinidiscuss natin dito na yung uh, uh, confidential funds, specifically yung paano ginasta or inubos ni Vice President Sara Duterte ng one hundred twenty-five million in eleven days last December twenty twenty-two, yun talaga po ang dahilan na kaya bumagsak yung uh, uh, popularity survey niya by twelve percent. Uh, that is uh, the biggest drop niya since uh, the first and biggest drop niya since she, uh, she assumed uh, office as the country's second highest official, the, vi- the Vice President of the Philippines. So yun po. Uh, ang maganda po dito ay uh, it shows that uh, marami na pong tao, mga Pilipino, ang namumulat po na marami nang kahit dito sa Zamboanga, lahat ng mga discussion namin dito from all sectors of society, even those doon na bumoto sa kanya, ay galit na galit kasi po ang sabi nila, uh, naghihirap tayong lahat at okay lang sana po. Wala silang problema kung inubos ni Sara yung one hundred twenty-five million uh, at meron sila naran, na, na, kwan, naramdaman o meron naman sila na nabigyan lang man sila dito sa Zamboanga or uh, natulungan lang man sila sa mga sa ospital at kung ano-ano pang pangangailangan nila. Pero wala po. Wala ako sa nakausap na <laughs> nagsabi sa akin, ay uh, nakatulong yan sa akin, nakatulong yan sa ospital, sa ospital ko, ng anak, ng pamilya ko, nakatulong yan sa sa pag-aaral ng anak ko o ano man tulong. Wala po, <laughs> wala po. Uh, sa dami kong uh, kausap dito sa Zamboanga, kasama na dyan sa sa commercial uh, commercial building ko dyan sa Quezon City, pati doon sa uh, rest house ko na ginawa ko ng bahay dyan sa uh, Rizal Province. <laughs> So, kumbaga, wala po, wala ni isa ang makakasabi sa akin na ambunan siya ng one hundred twenty-five million na inubos ni Vice President Sara Duterte in eleven days. So yan, sana uh, because of this, uh, ma-wake up call na talaga si Sara na Hindi hindi nila forever pwede maloko yung taong bayan. Namumulat na ang taong bayan. And this is very good. And hindi lang hindi ko lang sinasabi ito referring to the D D S. I'm also talking about yung mga yung mga supporters ni Marcos. Marami na rin namumulat kaya bumagsak rin ng six points si Marcos dahil marami na rin nagagalit na hindi pa bumababa sa twenty ang uh, presyo ng uh, uh, per kilo price ng uh, bigas. At tuloy-tuloy pa rin yung, yung paghihirap nila sa inflation at wala sila nakikitang ginagawa si Marcos kung hindi lumabas, gumawa ng video para sa sa YouTube channel niya kung saan pinag-usapan niya yung <laughs> yung yung uh, ghost daw, ghost hunting daw na ginagawa nila diyan sa palasyo. So uh, this is this is the uh, main uh, reaction ko dito na people are waking up. Uh, nag uh, na, na they are all bigi, lahat mga uh, D D S at saka Marcos supporters, they are now coming to terms with reality na nabudol-budol sila, galit pa nga sila, wala pa nga nakabigay sa kanila ng one million kaka, kapalit sa boto nila kay Marcos, either in cash o Tallano Gold o in check o ano pa man. At uh, niloko na sila sa one million, naloko pa sila sa twenty, twenty pesos uh, per, uh, per kilo price ng bigas na naging isa sa mga campaign promises ni Marcos. Kaya matuto na tayo ha. Pilitin natin yung mga senatorial candidate natin magsalita at magdebate at sumagot sa mga issues. At yun uh, tulad ni Marcos noon na, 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 na nagtatago sa palda ni Liza, ni First Lady Liza at hindi sumasali sa mga national debate. Automatic, huwag natin iboto mga yun. At uh, syempre, isa na yan na, na allergic talaga sumali sa mga sa mga debate, isa na dyan si Vice President Sara Duterte. So sabi nitong uh, sabi nitong, nitong si uh, Octa Research Fellow Guido David, sabi niya very possible na yung one hundred twenty-five million scandal involving the four hundred sixty confidential funds, ah, oh no, involving the uh, conf- uh, one hundred twenty-five million confidential funds ni Sara for twenty twenty-two and the six hundred um, the and the four hundred sixty million confid- uh, confidential funds ni Sara for uh, year twenty twenty-three, as well as the four hundred sixty million funds ni Sara as mayor of Davao, lahat ito naging factor para bumagsak yung survey niya. And I predict mas lalong babagsak ang survey ni Sara because uh, what she's doing now is uh, to, hindi niya hindi niya ginawa yung payo natin sa kanya to give up na yung pork barrel. Sabihin na, sige, ayoko na yan. I'm giving it to the Philippine Coast Guard. Ganon. Mag, uh, unahin na niya yung, yung Senado kasi yung Senado talaga ang balak tanggalin. Tulad ng ginawa ni, ng Kongreso nila Martin Romualdez, nag, nagpapa-epal, nagpapahiro, na una inapprove, nung na, na, nabalitaan nila na natunugan nila na tatanggalin talaga ng Senado, inunahan na nila, inanunsyo na nila na tatanggalin nila sa Bicameral Conference Committee, but it's too late dahil inapprove na nila. So, sana yun ang ginawa ni Sara. But if she will not do that, tuloy-tuloy ang pagbagsak. Uh, next uh, survey uh, survey season, baka babagsak by another uh, by another six to ten percent uh, ang uh, survey rating niya. Kasi what she's doing now, nagpapa nagpapaganda lang siya sa mga pag uh, uh, mountain climbing. Kung si Marcos, uh, ang ginagawa ngayon kahit ganyan nakatanda ay ghost hunting, si Sara naman mga mountain climbing as if walang problema ang mga estudyante sa sa education sector at uh, uh, nagmumotor, <laughs> ganon. So sabi nga nito ni Kwan na ni uh, ng ni Guido David ng Octa na yung Kwan daw, yung issue daw ng confidential funds nag-peak at the end of September and start of October, at doon pinag-uusapan itong mga confidential funds ni Sara. So ito talaga, ito talaga nagpabagsak sa kanya and not the the West Philippine Sea issue. Kasi ewan ko, yung uh, uh, mga Pilipino very forgiving. Pero ngayon namumulat na rin sila sa issue na ito. So as shown by Octa, bumagsak from eighty-two percent to seventy percent. And I think baka babagsak pa ito sa sixty percent sa mga succeeding survey dahil galit pa rin yung tao sa kanya. Kumbaga, ang uh, paghihirap ng tao, uh, chinanel nila uh, yung paghihirap nila by, uh, by uh, removing their uh, support for Sara. At uh, mas malaki nga yung, yung pagbagsak niya na sa eh, e-sector, yung da- taong dati niloloko lang nila, uh, binubudol-budol nila kasi alam nila mga yung iba walang pinag-aralan, pagkatapos sa uh, sa sa e-sector, yung poorest of the poor, pagkatapos si, sin, sinasalpak ng nila ng pera sa sa election through vote buying. So diyan sila malaki ang ang bumagsak sa kanila. At uh, Malaki rin ang pagbagsak nila sa sa uh, sa A, B, C, and D sectors as much as uh, fifty-four to seventy-three, uh, uh, from seventy-three to fifty-four percent uh, na lang ang popularity nila. So uh, uh, this is this is this will continue to this will this trend will continue uh, and uh, because people are suffering. At uh, uh, si uh, Guido David ng Octa, ganito rin ang observation niya. Sabi niya, siya, uh, the downward the downward trend will continue kasi sabi niya, syempre medyo mahirap din yung buhay natin ngayon. Ang pag nag-bounce back naman yung economy natin, pag nag-improve, yun, kabuhayan ng tao natin, I have doubt na mag-improve yung numbers kasi yun daw, uh, it's really hard para, kumbaga, both Sara and Marcos should really make a strong effort to improve the econ- economy. Hindi yung busy-busy sila sa travel, sa panunood ng Grand Prix dyan sa Singapore, sa ghost hunting, at saka sa mountain climbing and uh, motorcycle, motorcycle riding ni Sara. So, ito po, this is our continuing uh, follow, continuing uh, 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 follow-up dito sa issue ng uh, survey ni Sara and our analysis of where the survey trend will be going. Please share this to friends and relatives so they will know what is uh, happening, the, the real uh, truth behind the, the news in, and events in the country. And don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching, and I'll be seeing you in my next vlog.